Yari. Nay. Nakius.
Ayan sila. So nakakita po tayong yan.
Kilala ko eh.
Oh, pagod. Parang hindi ka napagod ah.
Magandang hapon po.
Kaya nga.
Bakit hindi maghanap ng kasama dito?
Malay mo kung makatapot.
Ha? Ay, wala mapapatapat pag hindi naimik.
<laughs>
<laughs> Dami-dami din yung mga available ay.
Dito, ang tuktok ay may tubig. Oh, may hose.
Ito ang
Oh, makita niyo. So, saan ka makakita niyo na mayroong tuktok pero may tubig?
Dala, mo. Salamat. At kami babalik pa diyan pag tinulang kami eh. Thank you.
Yun ang bukal. Yung nagsusupply doon. Ang taas. <laughs> Patindig ano.
Ayan kasi.
Mga ka-agri, nakahukay po kami ng ginto. Ito yung ating ginto. Yan. Napakadami. Dami. Yun pa. Akyat. 1 tons.
Basta may bumaba ka na ngayon, basta may dala ka. Tapos bukas magsasama pala naman dito nila sinusuot ah. Ay,
Yan ang ating kanin. Uha. Yan ang ating tuyo. Yan ulam. Tuyo oh. Boy Scout.
sarap. Para sabaw ng balot.
Yo, liwanag.
Yan si Paz.
<laughs> Hello.
<laughs> Yan yung mga ka-agri, oh. Kumukulo ng ating bigas. Sa mga gustong matuto, mga ka-agri, mga gustong matuto sa pagluto sa buho, survival skill. Ngayon, kumuha kayo ng murang buho o kawayan. Ganito ang gawin nyo. Pasingin nyo, kabilaan, tapos huwag nyo tatanggalin siya. Pwede siyang maging takip. So ngayon ginagawa ko, dito ako maggulay. Ang sitaw, oh. Naluya. <clears throat> Ito naman, noon, may konting alam ako sa pagluluto, sa survival skill. Kaya, sinubukan ko magluto. Ngayon, papakita ko sa inyo ang buong story nito. Ginawa namin. <clears throat> Parang baril sinasalang. So, ang buho po ay malinis. So, kung kapag gusto mo mas malinis pa rin, ay linisin mo rin. Yan. So, kahit na pong lutuin dito, basta tamang proseso, ay kayang lutuin dito. <clears throat> Lalagyan po natin ng tubig. Laga lang ito, laga. Kasi wala po kaming pampasarap. Yan. Sunod, tatakpan natin. At dadalhin natin doon sa susunod stage. <clears throat> Yun. Lalagyan na po natin dito. Kailangan, nakahang siya. Mas maganda nakahang. Ito yung kanin. Titingnan natin kanin. Uy, luto na. Yan po yung kanin. Itong kanin ay abang inin. I-adjust na po natin ito dito. Ay. Ito na siya. Tapos ito naman yung isasalang natin. Ngayon, so kailangan, ito ay lalagyan muna natin ng asin. So, hanap tayo ng asin. <clears throat> Dahil wala ditong pampasarap, ang gamit po natin ay asin. Yeah. Yan. Lalagyan po natin siya ng asin. Yan, asin. Lalagyan natin. Dahil wala po siyang pampasarap, lalagyan po natin siya ng konting asukal. Okay. Tapos hahaluan niyo po yun ng tuyo. Napakasarap. Ngayon, para ma-maintain, para mabilis po maluto at kumulo, kailangan yung paapoyin dito. Simula dito, hanggang dun sa dulong yun. Kailangan natin paapoyin yun. So, ganito lang yan. Yan, may umapoy na isa. So, ganito po yung survival skill. Sa mga gustong mag-survive, yan. <clears throat> Ayan. Meron na apoy.
Paano naman tayo mag-ihaw ng tuyo? Yan. Ito naman technique. Isda. Tusukin mo lang ito, papatulisin. Kahuli ako ng isda oh. Isda.
Kahuli na isda sa sapa.
Huli ng isda sa sapa. Oh. Tusukin mo lang to. Ilagay dyan.
Kaya ako dito nag-uus ng kamote.
Okay. Yan, kumukulo na. So habang kumukulo, kukuha din tayo ng dahon ng saging. May dahon saging dyan, ano? Ayan, saging.
Ayun.
<coughs> Kuha tayo ng dahon saging. Kasi wala po tayong plato eh. Kaya dahon ng saging kukunin natin. So kapag kukuha tayo ng dahon ng saging, kailangan yung mura-mura. Ito, pwede ito. Ito, chopstick.
Puta na. Ah. No choice. Ah.
Tiyaga yung kulong-kulong. Yung humapon. Bah, kabit at yata. Ako nag-uuslong kamote dito.
Kakahilahin ko sa balot ko. Tingin ko di warnat mo sa ako. Kakaunti na laman.
<laughs> Magaan na eh.
Para mahila-hila Mr. Lapad. Ah.
Chat, dun. Mamaya, kain man tayo.
Ha?
Kain muna.
Mamaya na.
May anak kumain kami.
Bakit?
Meron mag-ahon ng busog.
Ah. Kukunin lang po natin yung kalahati kasi sila ay umalis. Kailangan lang natin ng kalahating kanin. <clears throat> Yung kalahating kanin, iwan natin. Kasi sila ay <clears throat> umalis.
Sarap. So kailangan mga ka-agri, marunong kayo nito. Quality. You know. Sarap. Meron tayong tuyo. Sarap. Kuha tayong ulam. Ulam natin. Ito yung ulam. Kung gusto niyo naman pong ano, makita. Kung gusto niyo ayaw niyo magkamay, pwede kayo mag-chopstick. Buo. Chopstick oh. <clears throat> Tuyo. Sarap. Ito yung lagang ano to? Sitaw. <clears throat> <clears throat> Saan nga ba tayo makakakuha ng tubig? So kailangan ang posisyon nyo kapag kayo ay magsusurvive, kailangan natin ng <clears throat> Ay ko, mainit. Napakasarap ng luto. The best. Meron pa rin. Kuha tayo. So, shout out mga ka-agri. Minsan ito yung buhay ko. Bilang isang farmer. So, marami tayong mga lifestyle na ginagawa. So, ngayon ay nag-harvest ako. Gamit ko yung ito, kahoy at matulis dito sa dulo. So, ito yung pinang-harvest ko sa luya. So, ayan. Ito may mga luya. Napakadami. Yan. Isang ektarya po ito. Yan, kung makikita nyo, ayan, napaka-harvest. Meron tayong harvest. So, yung iba ay dinadala na doon sa pinakababa. So, 1 hour ang biyahe pagpapunta doon bago maibaba ang ating produkto. So, grabe yung tiyaga po namin kasi yung iba po kasi ay nanakaw na. Nanakaw na yung ibang luya, halos 1/4 na lang po ang natira sa amin. Pero siguro makakuha pa rin kami ng isang tonelada na luya. Kaya kung makikita nyo ay ang ating luya, ayan, napakadami oh. Quality. So hanggang yan doon sa pinakababa.
Ngayon papakita ko po sa inyo kung paano yung pag-harvest ng luya. Gaya niyan. Ito to. Yan. Papakita ko sa inyo. So, ganito ang pag-harvest ng luya. Dito kasi matigas. Napakahirap sa amin bilang farmer na <clears throat> magtatanim. Tapos yung iba ay hihingiin na lang. Siyempre ginagastusan po natin yan. So sana sa mga nagtatanim or gusto magtanim ay maintindihan nyo ang buhay ng pagiging isang farmer. So kailangan kapag pinagpaguran, kailangan din natin bayaran. Kaya mga ka-agri, sa mga gusto magtanim, kailangan nyong magbitaw ng puhunan bago kayo makapagtanim. So that is my advice based on my experience, kasi napakadaming mga kaibigan ko na so, sa lahat, syempre ito ay tinatawag na business is business. So hindi lahat ng bagay, hindi lang madali mag-finance, magbitaw ng pera, kasi yung pera natin ay pinaghirapan. So kailangan natin ng kumbaga konting malasakit, kasi yan ay pinaghirapan, di mo alam kung kailan, kung ilan ang ginastos. Kaya sa natutunan ko ngayon, kasi kaya ko ito sinabi dahil nung time na ako ay sumusuporta ng napakadami, so siyempre suporta dito, suporta doon, napakagaan ko. So ngayon natuto ako nung time na nagbumagsak yung aking, kumbaga ako'y nawalan. So walang, kumbaga walang nakatulong sa totoo lang. So kaya sinasabi ko ito bilang isang farmer, kaya kasi kapag ikaw ay bigay ng bigay, Tapos bumagsak ka, wala sa'yo tutulong kundi sarili mo. So kailangan mong improve, kailangan mong mindset, kailangan mong maging mautak or mindset pag sa pagbibitaw ng pera pagdating sa farming. So sa lahat ng mga farmer dyan, kung gusto nyo magtanim, kailangan nyo magbitaw ng kapital. So yun lang advice ko sa inyo. Kung gusto nyo matuto, may mga advisor na pwedeng magturo sa inyo. Pwede rin ako sa mga gusto matuto at makinig lang kayo. At siyempre yung advisor ay kapag mag-advise yan, siyempre marunong yan. Kumbaga. Yan lamang, thank you.